Good morning, andito na po yung ano, delivery namin. Ayan na. Ayan yung ano, yung kulang mo. Maaga kayo yan ah. Aga nilang deliver, oh, alas 7 pa lang.
Totoo ba yan, Lo? Patay na si ano, board member, Jun?
Oh, patay na daw.
Patay na, di ba? Nakapost, di ba?
Inatake.
Ayan.
Bilang pista.
Yung board member ni Barzaga.
Hindi na.
Tabi
Oh, patay na.
Nakapost kagabi, nakita ko eh.
dyan, nak. Paa mo.
Hmm. Sino papalit din? Ha? Si Ponce?
Oh, nagpabili nga kay Dundun ng halagang 5,000 na candy.
Ayan.
Ah, siya ang papalit, board member.
Malamang. Sigurado.
Sayangin pa ba ni si ano?
Kaya ito ng buwan eh.
Ayan, good morning, good morning.
Ano
Ayan na po.
Pangalawa na Si Rizzi yun eh.
Ayan o.
Si Rizzi si yung Rizzi si
Mamili ka, pipila. Buti nga, delivery, delivery. Kaso, malaking halaga din. Minimum nila is 15.
alam mo Ronaldo?
15K.
Alam mo ba yan?
Ayun. Pag hindi ka moabot, pag 10 ka lang, dati kasi 10, ngayon 15 na, tinaasan na nila. Saka delivery.
Baka mapapay.
Nakita niyo rin?
15 lang sila minimum na ngayon.
Hindi, sinabi ko doon nakarang gabi pa.
Tinaasan kasi mahal na daw. Mahal ang gas.
Napasok na daw yun, nung dinala doon sa ospital, umihi na.
Ayan.
Ano lang to? Nature 350, isang box at isang retail lang. Jennifer.
Ayan.
Ha? Tapos na tayo sa Rizalina. Nababa mo na eh.
Nagbaba ka naman ng munti ka doon kay
<laughs> Ayan, sa
Ayan na, oh.
Rosalina.
Lamanes.
Nakita mo lang yun doon ano. Saan po, sir?
Doon na lang, sala. Ayan. Ayan po. Ayan.
11.
Ayan. O, diba?
Papa, may buo ka doon pa?
Wala. Puro barya din dun.
Ha?
Barya.
Pahingi ako ng ano, ng 800.
Saglit.
Ay, 300 lang pala. Kasi 4,800. 300. Kung may ano pa sana, kasi sayang yung barya.
Sa tindahan ko din. Sa tindahan ko din mo. Ayan. O, diba sa pagsipag nila, agang-aga. Ayan na siya, oh. Ilang box yan. Ilang box. Ayan.
Ibang tali. Eh di magbabawas ng ano, konsehal, magdadagdag ng isa.
Kaya bugoy ng
Mami, ito oh.
Sige, wait lang po.
Ang saglit lang daw muna.
Luluto talaga ako.
O, mamaya na.
Pasuyo.
Mamaya na magbaba.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ay.
Ayan. Kasi may ano kami. Pag kulang pera mo, kaya pwede ano, dito sa bahay babayaran.
Kaya nga nito, habang buhay ka pa, <laughs> buhay ka.
Ayan.
Ano nito?
Yung truck pa lang.
Habang bata ka dito. Tayo naman.
Ayan na.
Takpan mo na yung ulam dyan, ha?
Opo. Opo.
Napuno na rin.
Ano?
Tabi. Saway ka rin.
Papa, magsalita ka naman.
Bakit na naman? Ano talaga?
Wala, mamaya wala nang manood.
Ayan na nga si Mingming, oh. Ayan si Mingming, oh. Nanood na nga. Lang, oh.
Sara mo na yung gift ko.
Wala pa, meron pa. Yan lang delivery, oh. Tira mo naman. Yan.
22 yan.
Yan. Yan.
Yan lang.
Halagang 20 may tubig pa. Yan.
Oh, okay na yan.
Yan, oh. 23, ganyan lang karami.
Isang bag, isang labi, isang tali, 11 box. Okay na, sir.
Yeah, thank you.
Gate na lang po.
Magkano gate?
80.
80. Hawakan mo na. Kaya may gate daw. 80. Tapos na delivery. Busy-busy mga tao. Umagang umaga. Agahan na kaya ito. Ayan. Diba? Ayan, sara na natin. Yan ang truck nila. Nakaraan, malaking truck na maliit. Bye-bye ang truck nila. Malaki kasing grocery ito. Gandahan, maaga silang di-deliver. Ayan.
Let's go, guys!
Ayan. O, diba? Sipag. Ako, manaipit. Ayan. Ayan, oh. Sipag at tiyaga lang talaga. Trabaho, trabaho. Ayan, oh, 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 oh. Ayan na. Ayan, sige, sila sila. Oh,
Okay.
ayan. Ayan, alis na sila. Bye-bye. Ayun, bye-bye na. Tapos ang delivery. Bye. Ito na. Oh, ilang box lang yan. 20 mahigit agad. Oh, tingnan mo. Ganon dito magnegosyo. Hindi madali.
Ano, parang lumuwag.
Ayan, oh.
Kasi mag-lansya muna ako mag ano.
Ayan. Oh, diba? Ganon tiyaga mga inday kadudong, oh. Tiyaga-tiyaga ka dyan. Oh. Ilang box lang yan. Hmm? 11 daw na box yan.
Kung may tindahan ka, dapat ready ka magkarga doon.
Hmm. Oh, diba? Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Ayan.
11. Oh, yan. O, diba? Yan. Tama yan. Yan na yun, yung buong delivery. Yan na siya. Oh. Ah, charan. 20 mahigit. Diyos mio. Kaya good luck na lang sa magtitinda. Buti kung direct, gano'n din kabilis magbenta. So, antayin mo pa yung mga ilang linggo bago mabentahan ng ano, maubos. Yan.